Ang realidad ng buhay sa ibang bansa ay isang halo ng sakripisyo, pangungulila at pag-asenso. Pero hindi ito kasing kinang ng mga post sa social media. Narito ang totoong mukha ng buhay abroad na madalas hindi alam ng mga naiwan sa Pilipinas. Una, hindi ito madaling pera. Oo, mas malaki ang kita kumpara sa Pilipinas, pero mas mataas din ang gastos, renta, pagkain, tax, insurance, transportation. Kadalasan, isang trabaho ay hindi pa sapat, kaya marami ang may dalawang trabaho o side hustle. Number two, homesickness at lungkot. Wala kang pamilya sa tabi mo sa mga espesyal na araw tulad ng Pasko o Kaarawan, madalas video call lang ang meron ka. Kahit may pera ka, kulang pa rin kapag wala kang kasama. Number three, sakripisyo para sa pamilya. Iniisip mong ginagawa mo ito para sa kinabukasan nila. Kahit ang kapalit ay kalusugan mo, kaligayahan mo, o sariling pangarap. Madalas ikaw ang takbuhan ng lahat, pero kapag ikaw ang may problema, wala kang matatakbuhan. Number four, pag-iisa at discrimination. Hindi ka at home kahit ilang taon ka na. Iba ang kultura, iba ang trato, may mga bansa na ramdam mong dayuhan ka pa rin. May mga lugar at taong hindi marunong rumispeto sa lahi mo. Num- Number five, pero may pag number five, pero may pag-asenso kung masipag ka. Kung marunong ka mag-ipon, matututo ng bagong skills at magplano, may pag-asa kang makaangat sa buhay. Dito mo rin madalas natutunan ang self-discipline, time management at pagiging independent. Number six, reality check. Hindi porke nasa abroad, mayaman na. Marami ang nagpapanggap na okay, pero sa loob, pagod na at gustong umuwi. Pero kahit mahirap, pinipilit kayanin kasi alam mong may umaasa sa'yo.